Mag-harvest, mangunguha kami ng ano, ng kamunting kahoy or cassava. Ito yung tinatawag na cassava, 'di ba? Sa English cassava. Yan, ganyan. Tanggalin natin muna to. Ayan. Try kong bunutin to guys, <laughs> kung mabubunot ko.
Nagala na ng ano.
May ano, may ginamit kasi dito guys. Yeah. <laughs> Ang tigas. Oh! Tingnan nyo. Ay, no, naputol. Ay, naputol pa. Ayun. Dito muna dito. Dito muna tayo. Ay, naputol dahil.
Ayan.
Oh, tingnan nyo, ah. Oh. Ayun. Oh, di ba? Ang lalaki. Ano? Ang lalaki, sayang. Meron pa yun dito, oh. Naputol siya. Ano ba? Yes, ito. Oh, mayroon pa siya, oh. Yan, oh. Hmm. Tigas. Wala na, no?
Wala na.
Oh, katya na lang. Oh. Superman! <laughs> Si Wonder Woman ako eh. Wonder Woman. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo lang. Yung laman. Yung laman ba? Ayan, oh. Nakuhanan kasi ito guys. Kaya ano. Oh, tingnan nyo ah. Diba? Oh. Oh. Diba? <laughs> Ayan na po yung nakuha namin guys, oh. Ang lalaki, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ganyan siya kalalaki. Doon namin nakuha yan, ah. Kanina doon kami galing. So, ayan, oh.
Sige, yung gapi.
Pasok. Ayun. Pasok na sa sako.
Liwat na yun eh.
Ah, diba? <laughs> Buko. <laughs> Ganyan, oh. Yan. Lalaki ng ano namin, nakuha ngayon. Ang ganda.